Nandito ako ngayon sa Hungry Jack's. Order ako ng kape. Kasi may baon na naman akong tinapay eh. So, ang ginagawa ko, diretso sa papunta pagkahatid ko kay Mrs. Tapos diretso na ako dito sa Hungry Jack's.
Morning. There you go.
Thank you. Ito po. Una pa ako sa kape. Naunahan ko pa tong isa dito dahil suki ko na yung supervisor dito eh. Alam niya tuwing umaga, didiretso na ako rito. Mga ganitong oras, mga around 7 na to. Ano bang oras ngayon? 7:30. Matik na yun. Matik na kumbaga, cappuccino with two sugars. Kasi mas type ko kasi yung kape niya ng ano eh, ng Hungry Jack's kaysa sa McDonald's. Ewan ko lang. Iba-iba kasi ang taste ng tao. Sabi lang sa akin ng kasama ko kasi ang pinaka the best yata na kape dito sa mga food chain dito, yung Hungry Jack's. Pero nalalasahan ko naman, kakaiba rin talaga ang dating ng Hungry Jack's sa akin. Kumbaga para talaga ang Nespresso. Maulan nga pala ngayon. Bad weather ngayon. Ngayong araw ng Miyerkules. Ang date is 22 o 22nd of October. Ang balita ko, ano eh, nasa abot ng mga 100, more than 100 kilometers ang wind, gusty winds dito sa Victoria. Kaya medyo masama ang panahon. Mag-start pa lang mamaya, papalakas ng hangin mamayang alas 2 hanggang alas 4 ng hapon. Kaya ewan ko lang tutuloy pa yun mamayang gabi, pero yun, mga around 40 kilometers na lang yung gusty winds na malakas pa rin. <clears throat> Kaya pinaghahanda yung mga tao.
Sa kasalukuyan naman, sa New South Wales, nabalitaan ko kaya sa TV, sa news, na 40, 40, ano, 40 degrees, abot ng 40 degrees Celsius ang init. Kaya medyo mainit ngayon. Kain muna tayo ng tinapay. At the same time, nakikinig ako ng balita sa Pilipinas sa online radio, sa TuneIn. Ayan, oh.
Para po sa ating ulat kalusugan, nadiskubre ng mga eksperto na makatutulong para sa mga taong may injury sa spinal cord na makalakad ang high-tech ito, partner, eh. Electric stimulation. Electric stimulation. Sa pag-aaral, sinuri ang isang bahagi ng utak na nakatutulong kapag bahagyang kinukuryente para makalakad ulit ang mga pilay o may kahit anong injury sa likod. Kailangan lamang ikonekta sa dibdib ng pasyente ang isang device na magpapadala naman ng electric pulses sa utak. 2022 pa sinimula ng mga test sa isang pasyente at nakatulong ito sa kanyang paglakad, pero inamin ng mga eksperto na kailangan pa ng mas malalim na pag-aaral at hindi gagana ang teknik sa lahat ng pasyente na may spinal cord injury. Kahit paano, partner, eh, umuunlad natin mga Device.
Further studies pa yan. Pero at least, di ba?
Diba? Yung mga pilay daw, pwede po makalakad kung gagamit ng device na ito. Kapag may masusing pag-aaral, partner, di ba? O, yan po ang ating ulat kalusugan on a Wednesday morning.
Good morning! Agri Balita. Agri Balita. Good morning.
Mayap a abak. Magandang madaling araw. Good morning. Diyos marhay na aga. At syempre, narito na po. Ito na ang ating Agri Balita para sa ating po mga kapamilyang magbubukid at mangingisda. Higit 4,000 magsasaka mula Surigao del Sur, Agusan del Norte at Butuan City ang nakatanggap ng tig 3,000 fuel subsidy mula Department of Agriculture Caraga Region sa isinagawang 5 araw na distribution activity noong nakaraang linggo. Ayon po sa DA 13, tinatayang nasa 12.6 million pesos na halaga ng fuel subsidy ang kanilang naipamutmot. Nakapagtala ng pinakamaraming recipients sa Butuan City kung saan 2,000 Libong magsasaka ng palay ang nakatanggap ng halos 6 na milyong fuel subsidy. Ngayong buwan, aabot na sa 8,000 rice farmers ang nakatanggap na ng tulong mula sa kagawaran at inaasahan pang darami ito sa mga susunod pang linggo sa iba pang probinsya. Very good. At yan po ang ating Agribalita muli. Magandang madaling araw sa ating mga kaserbisyo magbubukid at mangingisda. Mayap a abak.
Mayap a abak. Kapampangan ka ne.
Oras natin, alas 4:30 ng madaling Mga balita at alamin na po natin ang mga pangyayari sa mga probinsya.
Kapampangan ku naman.
Pasada Probinsya. Probinsya.
Isinailalim sa state of calamity ang Capiz dahil sa pinsalang iniwan ng Bagyong Ramil.
Grabe.
Barangay sa lalawigan na naapektuhan ng nagdaang bagyo at halos 36,000 pamilya ang apektado.
Laging baha.
Umaabot sa halos 106 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura na nakaapekto sa kabuhayan ng mahigit 4,000 magsasaka. Una nang nagdeklara ng state of calamity ang Roxas City at mga bayan ng Ivisan at Pontevedra dulot ng pagbaha at pinsala na iniwan ng Bagyong Ramil. Tatlo ang naitalang patay sa pananalasa ng bagyo sa Capiz.
Sa Albay naman, binawian ng buhay ang 54 anyos na broadcaster na tinambangan sa bayan ng Guinobatan noong Lunes. Ayon sa Philippine National Police o PNP, namatay habang ginagamot sa Bicol Regional Hospital and Medical Center si Noel Belen Samar, bunsod ng mga tama ng bala ng kalibre 45 baril. Matatandaan, nagmamaneho ng kanyang sasakyan si Samar nang dikitan at pagbabarilin ng mga nakamotorsiklong suspek sa bahagi ng National Highway sa Barangay Morera. May tinututukan ng person of interest ang PNP Bicol at patuloy na iniimbestigahan ang posibleng motibo sa krimen. Nag-alok si Albay Congressman Adrian Salceda ng 25,000 piso pabuya sa mga magbibigay ng impormasyon sa mga suspek sa pagpatay kay Samar.
Pasada Probinsya. Probinsya.
Sa Basilan, patay ang isang barangay kagawad sa bayan ng Tipo-Tipo matapos pagbabarilin sa bus terminal sa Lamitan City. Narito po ang balitang kumpirmado, sigurado mula Basilan, hatid ni Queenie Casimiro. Queenie.
Hinihintay ng biktimang si Nazri Tarahin, 40 taong gulang at isang kagawad ng Barangay Bagindan, Tipo-Tipo, Basilan, sa bus terminal ang 15 taong gulang niyang anak na pumunta sa bangko nang lapitan siya ng isang di kilalang lalaki. Sa imbestigasyon ng pulisya, nakasuot ng hooded jacket ang suspect at pinagbabaril ng apat na beses si Tarahin saka tumakas sakay ng isang itim na pickup na may plate number na 1749. May mga kasama pa umano ang salarin na humarurot sakay ng puting motorsiklong walang plaka.
Agad namang binawian ng buhay si Tarahi. Sa pursuit operation ng mga otoridad, naaresto ang dalawang suspect na nagsilbi umanong lookout. Na-recover sa kanila ang puting motorsiklo, dalawang 45 caliber pistol at mga bala. May bitbit din umanong hindi bababa sa 35 sachet na hinihinalang shabu ang isa sa mga suspect. Nakatakda silang sampahan ng kasong pagpatay habang pinaghahanap pa ang mismong salarin at kasama nito sa pickup. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM, Queenie Casimiro.
Maraming salamat, Queenie Casimiro.
Pasada Probinsya. Probinsya.
Sa Isabela naman, agawan sa kanta sa videoke. Nauwi sa pamamaril, isa ang patay. Narito ang balitang kumpirmado, sigurado Julio Harris.
Agawan sa microphone.
Nauwi sa pamamaril ang agawan sa kanta sa videoke sa San Mateo, Isabela. Sa investigasyon, nagiinuman ang biktimang si Roberto Miguel, construction worker at residente ng Barangay San Marcos, San Mateo, at suspect kasama ang ilan pang individual. Sa kalagitnaan ng pagkanta, Biktima ang mikropono sa isang kasama.
Ikaw na nga ini-entertain eh, ayaw mo pa.
Dito na umano nagalit ang suspect na inakusahan ng biktima na nang-agaw ng kanyang kanta. Bumunot ng baril ang suspect saka pinuputukan ng dalawang beses sa ulo at dibdib ang biktima. Nadala pa sa ospital ang biktima pero idineklarang dead on arrival. Tumakas naman ang suspect na sasampahan ng reklamong homicide.
Trigger happy.
Lumalabas pa sa pagsisiyasat na hindi magkakilala ang biktima at suspect. Nakisali lang umano sa inuman ng suspect na taga-karatig bayan ng Ramon. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM, Haris Julio.
Thank you, Haris Julio. Sa Quezon, arestado ang tatlong lalaking suspect na maaktuhang nagsasagawa ng panghihimutos o nagbebenta ng produktong petrolyo sa bayan po yan ng Candelaria. Ayon sa pulisya, nagsasali ng mga suspect ng methanol na sangkap sa produksyon ng biodiesel sa mga plastic container mula sa 10-wheeler oil tanker truck. Nasamsam ng mga pulis ang container na puno ng petrolyo pati na mga motor pump at hose na ginamit sa pagsasali ng langis. Aabot sa 90,000 piso ang halaga ng mga nakumpiskang produktong petrolyo sa mga suspek. Naharap ang mga tatlong suspek sa reklamong paglabag sa Anti-Oil Pilferage Act.
Muna ako ng aking maintenance. Pamababa ng blood pressure.
Pasada Probinsya. Probinsya.
Sa Bacolod City naman, dalawa patay habang tatlo ang sugatan matapos magbangga ng tricycle at SUV na minamaneho ng isang minor de edad. Narito ang balitang kumpirmado sigurado mula Bacolod City, hatid ni Romeo Subaldo. Romeo.
Nabalot ng mga hipon ang isang SUV matapos tumilapon dito ang mga karga ng isang tricycle na ibebenta sana sa palengke na magbanggaan ang mga ito sa intersection ng BS Aquino Drive at Gatuslao Street sa Bacolod City kahapon. Dalawang pasahero ng tricycle ang pagkakataon na kabilang na ang driver.
Oops.
Lumitaw sa investigasyon ng PNP na nasagi ng SUV na minamaneho ng isang minor de edad ang sidecar ng tricycle kaya napunta ito sa kabilang lane at tumilapon ang mga sakay nito. Ang mga namatay at nasugatan ay mamimili at magbibenta sana sa palengke pero sa ospital sila napunta habang ang minor de edad na driver naman nasa kustodiya na ng PNP sa Bacolod. Ito ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM.
Hulog yung camera.
Maraming salamat, Romeo Subaldo.
Pasada Probinsya. Probinsya.
Sa Cebu, tatlong tulak ng iligal na droga arestado sa isang drug den sa Lapu-Lapu City. Narito ang balitang kumpirmado sigurado mula Cebu at Ani Perez. Ani.
Sa buy-bust operation ng operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Purok ng Barangay Gun-ob, Lapu-Lapu City, natunton ang drug den ni alias Isyot na isang construction worker. May kasama siyang dalawang lalaki sa drug den na kapwa mga welder. Nakumpiska sa operasyon ang 10 pakete ng shabu na tumitimbang ng nasa 10 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Mayroon ding buy-bust money at iba pang drug paraphernalia. Ayon sa PDEA, mga bagong personalidad ang nahuli. Mahaharap sila sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At yan ang balitang kumpirmado, sigurado para sa DZMM, Ani Perez.
Thank you, Ani.
Sa South Cotabato naman, pinulot at sinunog ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Socsargen ang mahigit 11,000 puno ng marijuana sa nadiskubre ng plantasyon sa Barangay Miasor sa bayan po yan ng Tupi. Tinatayang nagkakahalaga ng 2.3 million pesos sa mga nasamsam na marijuana. Pinaghanap na ngayon ng mga otoridad si alias John Chris na umano'y may-ari at plantation maintainer ng illegal na droga. Samantala, hinimok naman ni PDEA 12 Director Benjamin Resides III ang publiko na patuloy na makipagtulungan sa PDEA para mapigilan ang pagkalat ng illegal na droga sa rehiyon.
Naaresto naman ng mga operatiba ng Bureau of Immigration ang dalawang dayuhang pugante sa magkahiwalay na operasyon sa Olongapo at Cagayan de Oro City. Ayon sa BI, natunton ng Japanese fugitive na si Yoshihiko Kabura sa Barangay Patay sa Cagayan de Oro City noong October 15 na wanted sa Japan matapos manakit ng isang lalaki 2013.
Dito naman tayo sa
Sa verifikasyon,
parking ng Hungry Jack's dito sa malapit sa trabaho.
Pugante na dumating sa Pilipinas noong pang April 2014.
Habang hinihintay ang oras pasok, dahil maaga pa naman.
Naman sa Olongapo na aresto Nigerian fugitive na si John Na hinihinalang miyembro ng isang sindikato Pamamaril at hit and run incident sa Nigeria.
Maya pang alas 9 yung pasok ko. Eh, 7:44 pa lang.
Walang naipakitang valid passport at sapat
Maaga kasi pasok ni Mrs. eh, kaya lagi ako napapaaga, kaya dito muna ako.
Hinihintay
Habang naghihintay ng oras. Okay. Patayin ko muna itong radyo. Kahit alin, hindi naman ako namimili ng pinakikinggan na balita eh. Kung saan yung available na balita. Kaya lang nakasanayan ko na yung kung ano yung pinaka malinaw at sariwang balita. Tsaka yung laging updated, kumbaga. Maganda na rin yung lagi kang updated na nangyayari sa ating bansa. Para ka rin sa Pilipinas. Okay, dito muna. Patayin ko na muna. Hanggang sa muli.